Welcome to this channel. Ang presentasyon ngayon ay tungkol sa mga kilalang celebrities sa kani-kanilang larangan. Tinitingala at iniidolo ng karamihan subalit nagkaroon ng complete turn-around ang kanilang buhay. Tinalikuran ang glamorosong pamumuhay, ang katanyagan at ang karangyaang tinatamasa. Ginawa nila ang pagpapasiya na sinasabing katangahan at stupidity subalit para sa kanila, ito ay magdudulot ng walang hanggang kaligayahan na hinahanap ng kanilang puso at kaluluwa. Kaligayahang hindi superficial lamang. Dolores Hart, former Hollywood actress, Benedictine nun na ngayon. According to her, if you heard what I hear. Si Dolores Hart ay ipinanganak noong October 20, 1938, sa Chicago, Illinois, na may baptized name na Dolores Hicks. Nang umpisahan niya ang kanyang acting career sa edad na 18, ginamit niya ang Dolores Hart bilang kanyang screen name. Napakabilis ng pag-angat ng kanyang acting career. Naging love interest agad siya ni Elvis Presley sa 1957 movie na Loving You. Doon din niya naibigay sa movie na iyon ang kanyang first on-screen kiss kay Elvis. Nang sumunod na taon, muli silang nagsama sa movie na King Creole, noong 1958. Sa mga sumunod na 5 taon, nagkaroon siya ng malalaki pang opportunity sa movie industry. Nakasama niya bilang leading men ang mga sikat na actors noong time na iyon tulad nina Stephen Boyd, Montgomery Clift, George Hamilton at Robert Wagner. Nang maging engaged na siya at malapit ng ikasal, naging picky na siya sa pagtanggap at paggawa ng mga movies. Sa edad na 24, nasa tugatog ng tagumpay siya noon bilang rising Hollywood star. Ginulat niya ang lahat nang sinabi niyang papasok siya ng kumbento at magmamadre. Sinabi niya na ang kanyang naging turning point ay noong ginagawa niya ang movie ni Saint Francis of Assisi at ginagampanan niya ang role ni Saint Clare of Assisi. During the filming in Italy, she met Pope Saint John XXIII. Inintroduce niya ang kanyang sarili bilang si Dolores Hart, ang sabi ng Papa, "Hindi. Ikaw si Saint Clare of Assisi."
Ang kanyang mga kaibigan at fans ay na-shock at may galit nang malaman nila ang balita. Maging ang isa sa mga best friends niya na pari, ay sinabihan siyang wala siya sa katinuan para talikuran ang lahat at pumasok ng kumbento. May isa siyang kaibigan na patuloy siyang pinapadalhan ng sulat na punong-puno ng pagkadismaya at panay ang sabing inaaksaya niya ang kanyang buhay sa loob ng kumbento. Ang lagi lang niyang sinasagot ay kung narinig ninyo sana ang aking narinig, marahil ay gagawin din ninyo ang aking ginawa. Kahit hindi na natuloy ang kanyang kasal sa isang architect sa Los Angeles na si Don Robinson, nanatili pa rin silang magkaibigan. Hindi na rin nag-asawa si Don sa buong buhay niya. At mula noon, dalawang beses sa isang taon, Christmas at Easter ay lagi siya nitong dinadalaw sa kumbento sa Connecticut. Hanggang sa mamatay na ito noong 2009. In a way, si Don Robinson ay naging bahagi rin ng congregation in its charitable causes. Noong 2016, Mother Dolores Hart celebrated her 50 years of consecrated life at the Abbey of Regina Laudis as a cloistered nun. Ang love story ni Don at Mother Dolores ay masasabing wagas. Hindi po ba napakagandang kwento ito ng pag-ibigan na napaghiwalay ng tadhana because of the divine calling? How could I throw away a promising acting career for the monastic life of a cloistered nun? I left the world I knew in order to re-enter it on a more profound level. Many people don't understand the difference between a vocation and your own idea about something. A vocation is I call, one you don't necessarily want. The only thing I ever wanted to be was an actress. But I was called by God. Mother Dolores Hart, Prioress of the Abbey of Regina Laudis. Olalla Oliveros, former Spanish model and actress, semi-cloistered nun na ngayon. According to her, the Lord is never wrong. Si Olalla Oliveros ay isang matagumpay na Spanish model at actress. Sa kabila ng kanyang maunlad na karera at nasa tuktok na ng katanyagan at tagumpay, hindi siya masaya. May kulang, may hinahanap siya. Nagkaroon ng turning point ang kanyang buhay nang bumisita siya sa Fatima Shrine sa Portugal. Ang site ng famous 1917 Marian apparition. She described it as an earthquake experience. Mula noon, hindi na maalis sa kanyang isipan ang isang imahe na nakasuot siya ng damit ng madre.
Napag-isipan niya na baka tinatawag siya ni Jesus sa ibang direksyon ng buhay. At talikuran na ang worldly and glamorous life na meron siya. 36 years old siya noon. Pagkatapos niyang makipag-usap sa isang pari, na-realize niya na tinatawag siya ng Diyos sa isang religious life. Ang sabi niya, ang Panginoon ay hindi maaaring magkamali. Tinanong niya ako kung susundin ko siya at hindi ako nakatanggi. Mahigit 9 na taon na ang nakakalipas at ngayon ay isa na siyang miyembro ng Semi-Cloistered Order of St. Michael sa Spain. Kilala siya bilang si Sister Olalla del C. Maria. Chin Chin Gutierrez, former Filipina actress, Carmelite nun na ngayon. According to her, who will be responsible for my soul? Si Maria Carminia Lourdes Cynthia Arnaldo Gutierrez ay kilala sa movie industry bilang si Chin Chin Gutierrez. Siya ay ipinanganak noong November 22, 1971. Kumuha siya ng Communication Arts dahil gusto niyang pumasok sa investigative journalism. She graduated cum laude at Miriam College. Naging artista siya at alam niyang hindi ito ang kanyang layunin sa buhay, subalit ipinaubaya na lang niya sa Diyos ang lahat. Sinabi niya sa isang interview noong 2013 na kung ang Diyos ay itinuturo siya sa industriya ng showbusiness, hayaan na ito ang paraan para mahanap niya nga ang Diyos. Sapagkat alam niya by Grace na hindi talaga ito ang ligtas na landas para tahakin. Dahil beauty and brain, madali din siyang nakilala sa advertising world. Kasama na rin ang talento niya sa pag-arte. Nakatanggap siya ng Best Actress Award mula sa Gawad Urian noong 1994 para sa Maalaala Mo Kaya, The Movie. Nakatanggap din siya ng Best Actress Award from the First Asian Television Award in 1996. Best Supporting Actress Award naman noong 1998. Marami pa siyang ginawang movies at TV series noong mga panahong iyon. Sa kabila ng magandang pagtanggap sa kanya sa industriya, nagdesisyon siyang huminto. Naging environmentalist siya o naging advocate for the preservation of the environment. Siya ang founding chair and president ng isang ecological foundation na naitatag noong 2006. Hindi kataka-taka na magkaroon siya ng ganitong ideolohiya dahil ang ama niya ay isang botanist na kinikilala sa larangang ito.
Nagkaroon ng malaking trahedya sa kanyang buhay nang masunog ang kanilang bahay noong 2006. Nag-suffered siya from third-degree burns sa mukha at kamay nang pinilit niyang sagipin ang kanyang ina na may sakit noon. Ang kanyang relo at rosary sa kamay ang two worldly possessions na natira sa kanya. Sabi niya pahiwatig ito ng Diyos na magmatyag at magdasal. Marami ang nasorpresa nang magdesisyon siya na pasukin ang Carmelite Convent. Naging novitiate siya ng ilang taon sa Carmelite Monastery sa Quezon City. Nagbalik sa kanyang alaala kung ano ang naging sign niya para tahakin ang buhay kumbento. Kinwestiyon niya ang kanyang philosophy professor noon about the existence of God. Tinanong niya sino ang mangangalaga ng aking kaluluwa habang ako ay nasa aking katauhan. Tumanim iyon sa kaibuturan ng kanyang pagkatao. The fact nag-question siya ng ganoon habang siya ay nag-aaral sa isang Catholic school pa man din ay nagkaroon na siya ng awakening of consciousness. I will be forever grateful for this opportunity to spend time with a fellow seeker. It reminds me that the journey is ongoing and ever-expanding every day of our lives. Sa kabilang dako, nakakabigla man ang kanyang desisyon na maging madre, siguro nasa inner core na iyon ng kanyang pagkatao. Sinundan lang niya ang yapak ng kanyang ina. Ang kanyang ina ay dating isang Fransiskanong madre na nagsilbi sa Italy ng 10 taon. Siya na ngayon si Sister Lourdes, a full-fledged Carmelite nun. But the Lord was not in the wind. After the wind there was an earthquake. But the Lord was not in the earthquake. After the earthquake there was fire. But the Lord was not in the fire. After the fire there was a tiny whispering sound. When he heard this, Elijah hid his face in his cloak. 1 Kings, chapter 19, verses 11 to 13. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.